What's up? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga ka-fighters. Welcome back to my YouTube channel, Twinmix T V Rosel. Uh, for today's video mga ka-fighters, update lang tayo. Update pa rin tayo sa ating ginagawa dito. Uh, kibali, nagpupurma na kami ng roof beam para makabuhos na kami mamaya. Ayan, isi-share ko sa inyo yung ating ginagawa dito sa construction. Tara! Ayan mga ka-fighters, ito yung roof beam na aming pinupormahan. Asiroho kami dyan sa mga column, mga beams, sa roof beam. Kibali, magwiwheeler na kami na, mag-ipit. Update tayo ngayon uh, para mabuhusan natin mamaya. At dito sa ating kabilyada sa roof beam, uh, kompleto na. Ayan, pag-ipit na lang kulang dito. Tsaka siroho dyan sa poste, ano. Sirohoanan yan. Uh, mamayang hapon, bubuhusan natin yan. Nakapaglagay na rin kami ng plate dito. Ang plate na ito, abang natin sa ating mga trusses. At dito sa gitna, may plate pa rin tayo dito. Maglagay tayo ng plate dyan para sa conveyor. Uh, thirty by thirty yung ano natin, mga plate dito. Kasi yung atong beams is thirty by thirty yung nasa gitna. And dito fifty by fifty yan. Meow! Paano natin iipit yung ano, column? Yan, nag-prepare na yung ating mga kabady dito para sa pag-ipit sa ating mga beams. Ano lang yung gamit namin? Double pipe, tsaka yung ating tie rod.
Tara, disturbo na yung kadare pa de. Ay mo na tato de.
Sama na, Toy. Ayusin mo, Toy, ha? Ayusin mo, hindi bibigayan. Yan. Yun yung pagporma mga ka-fighters. Ating mga beam dito. Mamaya i-align pa yan natin yan para tuwid yung ano natin mga sidings. Ibali dito, ito na yung nabuhusan namin nung nakaraang uh, mga uh, semana. Yung, yung mga beams dito. Yan, ito yung update natin mga ka-fighters. Paki-support naman sa aking YouTube channel. Uh, construction works kami dito.
Yan yung ating mga kapighters, oh. Bising busy dahil pinabilisan ko yan para makabuhos tayo mamaya hapon. Kunti na lang to. Para ang isunod naman natin, hanggang roof beam lang kasi kami dito. Ah, structural lang kami dito mga kapighters. Iba na yung maglagay ng conveyor dito. Kasi may mga conveyor yan. Dahil ito is batching plant. Tapos namin buhos yan mamaya, yun na may sunod namin yo, yung may hukay. Ayan. Ah, pahukayan ko yan dyan mamaya para doon naman tayo mag ah, isunod natin yung pagpatayo naman ng ano doon, mga poste. Maglagay pa tayo doon ng ah, foundation. May foundation pa tayo doon. Hanggang doon yan mga kapighters, yung may niyog. Yan, nag-layout kami mga kapighters sa plate. Ibali center to center, uh, six meters. Yan, ito yung drawing natin sa ating plate. Ito tumama sa mga sentro sa ating poste yung plate natin. Muna sentro. Yan, sentro yan sa ating plate. Hanggang doon yan. Wa mo gawas dong? Wa mo gawas? Sentro na.
Oh, oh, paano apit na siya sa sentro?
Angat to, di mo gawas dito. Ah, okay ra. Yan yung mga plate natin. fifty by fifty ang sa gilid. So mga kapighters, ito lang muna yung ating update. Uh, i-update ko mamaya pag magbuhos na tayo. Uh, kino-compute ko pa yung ilang load magamit natin dito. Ibali thirty-seven cubic meters yung load na magamit natin dito sa ating roof beam. Yan. Hanggang dito lang muna. Bye bye. Thank you for watching.